Yellow, yellow mga katigang. Manananghalian na tayo mga kapatid, mga katigangs. Ito yung pagkain namin. Masarap siguro itong ito dahil parang parang niluto sa, sa gatas ito eh. Itong uh, binatog. Masarap nga. <laughs> Ito, eh, hindi ko alam mga pangalan nito. Lagay ko na lang sa caption mamaya. Pero ito alam ko ito. Kasi sina, andun sa ano eh. Sa tabi niya eh. Chicken soup daw. Chicken soup. Tikman natin. Chicken soup nga. Dito, dito tayo babawi sa soup. <laughs> At saka aking panulak ay naubos, naubos na naman si ano, si patikim ng pinya, kaya Pepsi Paloma tayo. Ang dami naman na nakuha ko. Ayan, halos na puno. Hindi ko na control. Okay, okay. Kainan na para makarami. Bye-bye.